Hello mga kababayan. So guys, ah, napanood ko dun sa Paris Olympics, no? Yung opening ceremony nila, itong Paris Olympics twenty twenty-four. Eh ano, ah, ginaya nila yung Last Supper. Tapos ang mga nag, ano, nag-imitate dun sa Last Supper ay yung mga ano, baklita, mga bakla na sinasabi ng mga dragqueens, no? Pag sinabi mong drag, guys, ito yung mga nagsusuot na pambabae, tapos ah, nagpe-perform sila with exaggeration. So, kumbaga man, ah, ito guys, no, ah, pinili nila na ang kanilang konseptong gayahin ay ang Last Supper. Tapos meron doon, syempre sa Last Supper, nandoon si JesusChrist, no? Ginaya ng isang, ano, baklita na mukhang butanding, no? Yung parang kasintaba ni Harry Roque. Tapos meron siyang parang Eucharist na, ano, silver, no? Tapos, ah, syempre, sy- meron twelve disciples, o meron din siyang naka, ah, sa, ah, ka, ano, magkabila, mga baklita, no? Mga nakasuot ng pang-drag. So, dito, marami ang nagalit, guys, kasi nga binabastos nila ang, ano, Last Supper. Tapos, ah, maraming tumuligsa dahil nga, ano, marami naman pwedeng gayahin. Bakit kailangan ang bastusin? Eh, yung, ano, imahe ng Diyos, ah, yung Last Supper. Ah, tapos, mabuti na lang, no, guys, no, marami pa rin mga Kristiyano na kino-call out, galit na galit dito sa, ano, ginawang to sa Paris, ano, France, di ba? Na kung bakit ganito pa yung, ano, ginawa nilang tema sa opening ceremony ng Olympics. So guys, ah, sabi sa Bible guys, ang Diyos ay hindi mo pwedeng, ano, kutyain. So sa Galatians chapter six verse seven, huwag ang sabi, no, Galatians chapter six verse seven. Ah, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay di madadaya ninuman. Kung ano ang inihasik ng tao, yun din ang kanyang aanihin. So, kumbaga man guys, no, alam nyo, ah, hindi tayo pwedeng, hindi natin pwedeng kutyain ng Diyos. Tapos, ah, kung gagawin mo to, no, at the end of, ano, at the end of the day, baka kahit buhay ka pa, no, pagbayaran mo to. Guys, ang Diyos ay hindi mo yan ginagawang, ano, ah, biro. Ang Diyos ay isang, ano, holy.
Holy Spirit, di ba? Isa siyang banal na espiritu na dapat meron kang ano, ano, pagkatakot sa kanya, paggalang, respeto. At alam nyo guys, no, lately, no, uh, kagaya dito sa Pilipinas, parang ayan si ano eh, Pura Luka, di ba? So at least alam na ni Pura Luka, alam ko naman na napanood niya rin siguro to, na yung mga gumagaya sa Diyos, no, na ginagawa ng kabalbalan, no, eh ano, marami nagagalit hindi lang sa Pilipinas. Ano, buong mundo, no, na kung ikaw ay nasa katinuan, hindi mo hahayaan na bastusin ang iyong Diyos. So guys, alam nyo, nung unang panahon hindi pwede to. Kasi ang, ang Diyos nga ay banal eh. Alam nyo ba yung ano, tabernacle, kung, na, kung saan nandoon ang Espiritu ng Diyos? Eh, yun ay may mga specific na tao lang ang pwedeng magdala. May lahi kung sino ang pwedeng magdala sa lahi ni ano, ni Jacob, di ba? Ha, yung lahi ng Israel. Ano, merong certain na lahi kung saan yun, yung ano lang na yun, lahi na yun, ang pwedeng magbitbit. So pagka ikaw na-touch mo yun, kamatayan na agad ang madudulot sa'yo, uh, automatic na matitigok ka na. So ibig ko lang sabihin, no, ang Diyos ay parehas pa rin nung uh, unang panahon, panahon ni Adan, panahon ngayon at sa panahon bukas. So yung mga rules niya, no, hindi siya pwedeng bastusin. Siya ay, ay dapat na ano, yung may pagkagalang, may pagkatakot ang approach natin sa kanya. Dahil nga siya ay Diyos lang, ay Diyos natin. Hindi siya yung parang ano lang, principal o kaya eh parang boss ng kumpanya na dapat katakutan, di ba? Mas higit pa siya doon. Kung yun nga, mga principal, mga dean, takot tayo eh. Mga ano, ah, government authorities, di ba? Parang takot tayo. Pero ito mas higit pa doon. So iba yung paggalang, pagrespeto, no, ang dapat natin ibigay sa Diyos. Tapos alam nyo guys, no, ah, itong ah, isang kumpanya na ah, may, meron, nagpuput yata na siya ng ads, no, para dun sa Olympics, yung C-Spire, no, ah, technological company, nag-pull out siya ng advertisement niya dito nga sa ano, ah, Paris Olympics kasi ayaw niya na nababastos, no, yung Christianity, yung Christian faith niya at yung kanyang paggalang sa Diyos, no. Yung ano niya, advertisement niya, pinull out niya. So hindi na siya mag-advertise doon dahil na-offend siya. So gayon din tayo guys. Dapat kung ikaw uh, bigyan ni Lord ng success, no, at ikaw may kakayahan na halimbawa, uh, yun na nga, nakapag-place ka ng advertisement doon sa ganong programa, no? O kaya kahit nga placard lang eh, no? Tapos uh, pina, ano mo, dun sa ganong programa, pero meron palang ginawang kabastusan sa Diyos natin, no? Nagpalabas ng mga ganong palabas. Dapat talaga i-pull out natin resources natin. Huwag natin na hayaan na makatulong pa yung ating kayamanan sa pag, dun sa mga taong kumukutya sa Diyos natin. So, ang sinasabi ko lang guys, no, ah, nagpapasalamat ako kasi marami pa rin maka-Diyos, no, na nagagalit, pinagtatanggol nila ang Diyos natin na hindi nila hinahayaang mabastos. So guys, ah, sinasabi ko, no, ah, dapat tayo yung paggalang natin sa Diyos, nandoon yung takot, ha? So, ayun lang guys, dito na lang ako at talagang sinasabi ko na marami nagalit dito sa ano na to, opening ceremony ng Paris Olympics twenty twenty-four. So, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!